So paano mga ka-travelers, this is again John from Road Crew Travels, and in today's video, so nakita nyo naman sa thumbnail, yes, aalamin natin ngayon kung bakit kailangan na kailangan natin ang Gcash Visa Card. But before anything else, mag-intro muna tayo. So nagbabalik na tayo sa ating channel mga ka-travelers. So kagaya na sinabi ko kanina, so alamin natin kung bakit kailangan na kailangan natin ang Gcash debit card or Visa card. And speaking of debit card mga ka-travelers, so bago tayo pumalaot, <laughs> so ang lalim ano, so alamin muna natin ano nga bang pagkakaiba ng debit card sa credit card. Kasi madalas na nating naririnig to lalo na pag nagtatransact tayo sa bangko. So unang-una, ang debit card, ang mga pera na nakapaloob dito is actually ang ating pera, mga savings na naipon natin, pwede nating ilagay sa bangko at pwede naman tayo mag-request ng card para anytime na mangailangan tayo or gusto natin bumili ng mga gamit or mga services, meron tayong pondo na mapagkukuhanan. Okay? So, yun yung sa debit card. Ngayon, on the other hand, ang credit card, ang mga pera na nakapaloob dito is actually hindi naman talaga sa atin eh. Hinihiram lang natin ito sa bangko. So, merong certain amount na nakalagay sa credit card, let's say for example, mga 30,000 pesos. Depende na rin yan sa kakayahan mo na magbayad. So, kung halimbawa, bibili kayo ng mga appliances or magta-travel kayo abroad, meron niyang kaakibat na interest na kailangan nating bayaran at a certain date. So kung halimbawa, nakabili na kayo ng mga kagamitan, so babayaran niyo yung principal amount kung magkano yung nabili niyong gamit. Although meron mga iba na nag-o-offer ng zero interest kapag mag-avail ka ng mga appliances, but just the same, yung principal amount na binili nyo doon sa gamit na yon is babayaran nyo pa rin at a certain date. Okay, so alam na natin ngayon ang pagkakaiba. Ang debit card, yung pera dito is atin talaga, yung savings natin. And then yung credit card is actually pera ng bangko na hinihiram natin. So moving forward mga ka-travelers, so alamin natin yung tatlong bagay para ma-attain natin itong ating Gcash Visa Card. So alamin muna natin kung bakit nga ba natin kailangan ito at alamin natin kung paano yung proseso para maka-order ng Visa card or debit card coming from Gcash. And then yung pangatlo, paano naman natin ililink ang ating Gcash debit card sa ating Gcash application na nasa ating mobile phone. So dun sa una nating bullet point, so alamin natin kung bakit nga ba natin kailangan ang Gcash Visa card or debit card. So nag-research ako dito sa internet at nagkaroon nga ako ng interest na mag-apply nitong Visa card na to. And napakaganda ng kanilang mga in-offer na po. Sabi nila dito, with Gcash card, you can manage your funds with Gcash app by linking your card to your Gcash wallet. So yun nga yun, ano? Mamaya tatalakayin natin yon kung paano natin ililink yung ating Visa card or yung ating Gcash debit card sa ating Gcash application na nasa phone. Pero meron siyang limitation mga ka-traveler. Sabi niya dito, other services such as GCredit and GGives cannot be linked. So ang pwede lang natin mai-link sa ating Visa card is yung pondo na nakapaloob sa ating Gcash application. And then yung pangalawang advantage nitong Gcash Visa Card is pay at any of the 35.9 million merchants in 210 countries and 150 currencies with your Gcash card. So, ibig sabihin nito, magagamit natin itong Gcash debit card or Visa card na to, hindi lang dito sa Pilipinas. O di ba napakaganda kung halimbawa mag-abroad kayo, meron naman kayo sapat na pondo sa inyong Visa card, eh magagamit nyo itong Gcash Visa card na to sa mahigit na 200 countries with different currencies. Siguro pwede naman dollar dito, di ba? And then yung pangatlong advantage niya is withdraw from any affiliated BancNet ATMs nationwide and card ATMs worldwide. So kagaya nga nung kanina, eh, pwede nating ma-withdraw yung mga cash dito sa mga bangko locally basta associated siya sa BancNet ATMs. And then kung halimbawa sa ibang bansa, yung mga affiliated card ATMs nila, pwedeng-pwede rin. So, di ba napakaganda ng advantages na in-offer ni Gcash? So, ngayon, alamin na natin kung paano mag-apply ng Gcash. Okay, so tungo na tayo sa laptop para mapakita ko sa inyo ng detalye. Alright, tara, let's! Okay, so yun po mga ka-traveler. So nandito na tayo sa projection ng ating mobile phone at punta na tayo sa ating Gcash application. Ayan, so click natin yan. And then dito sa ating homepage, sa may lower right portion, makikita natin yung profile. So click natin yan. And then from here, click natin yung My Link Accounts. Ayan. So makikita natin dito yung first option is Gcash card. So click natin yon. And then scroll down. Ayan. Ito na yung order a card. So click natin yon. And then send me a card. Alright. So dito sa page na to, binibigyan tayo ng option ni Gcash kung paano yung itsura ng ating pangalan na lilitaw sa card. So kapag nakapag-setup na tayo, so click next. And then ito yung magiging itsura ng inyong card with corresponding name na nakalagay sa baba. Ayan. And then click confirm. Now, kailangan natin mag-fill out ng form for delivery information. Okay, so kailangan tama yung lahat ng information na ilalagay natin dito. Your recipient's name, dapat full name, and then your mobile number, your address, etc., etc. Okay? And then click next. And then after nun, mapupunta na tayo dito sa option to pay the card that we will be ordering. Actually, yung card cost 185 pesos at meron siyang delivery fee na 65 pesos. At kung total nga natin is 250 pesos. So dapat merong laman yung inyong Gcash na 250 pesos.
para mabawas na dito yung payment. And then after nun, a prompt will appear that your Gcash card order is successful. So hihintayin mo na lang yung mismong card na i-deliver sa bahay ninyo. Now, yung Gcash card will be delivered within 4 to 10 business days. So sa akin kasi nag-apply ako last Wednesday. So last week yon. So dumating lang siya yesterday. Ano po yan, kuya?
Gcash card po.
Ayun, Gcash. Gcash sa wakas. Ayun.
Thank you.
Alright, salamat kuya. Ingat. Alright, so ito na ang ating Gcash Visa Card or debit card. So fresh na fresh pa yan. Hindi ko pa nabuksan simula nung dineliver sa akin. So ngayon ko pa lang bubuksan to para sabay-sabay natin makita, okay? So tingnan natin. Heads up na rin mga ka-travelers, just for our safety and security, don't share your MPIN. At ganun din yung isi-set up nyong security pin dito sa Visa card na to, huwag nyo i-share kung kani-kanino lang. Kaya nga hindi yan public eh. Private yan, ano po. So kayo lang dapat makakaalam ng inyong PIN. Okay, so ito siya. Buksan natin.
A few moments later.
Ito siya, mga ka-travelers. So hindi ko na lang papakita yung pangalan ko, no. Andito siya sa baba. Okay? Ayan. So ngayon, ang next step natin is ililink natin itong ating Gcash Visa Card na to dito sa ating Gcash application. Okay? So tungo na ulit tayo sa ating laptop para sabay-sabay natin malaman. Okay, so yun po mga ka-travelers. So ililink natin ngayon ang ating Gcash Visa Card dito sa ating Gcash mobile application. Okay? So buksan na natin itong ating Gcash app. Yan. And then, of course, nakapag-login na ako. So kaya diretso na siya sa homepage. Now, balik tayo dito sa profile. So click natin sa may lower right portion. Yan, profile. And then, my linked accounts. Yan. And then, tap Gcash card. Ayan. And then from here, scroll down. And then nakalagay sa kanya, link my card. So click natin yan. And then from here, please enter the authentication code. So magte-text si Gcash. So enter na natin. And then submit.
Many tic tacs later.
Okay, so nandito na tayo sa page wherein we are now being asked sa card information. So ibig sabihin, yung number na nasa likod ng card na to, yun yung i-enter mo dito sa page na to. Okay, so sabi niya rito, enter your card information, double check your details before proceeding. So last 4 digits of card. So kailangan tama siya. So dapat malinaw yung mata ninyo, no? <laughs> So dapat maingat nating ilagay yung information, yung card number.
And then, ilagay din natin yung virtual account number. So, medyo mahaba-haba to. Okay, so bago nyo i-submit, so double check nyo kung tama. Click next kung tama na. Alright, so yan po mga ka-traveler. Sabi niya rito, your Gcash card is now linked. So mamamonitor nyo na ngayon kung magkano na yung laman ng inyong Gcash. At kung meron pa kayo sapat na pondo, pwede nyo na magamit itong inyong Gcash Visa Card.
Nice.
And then sabi niya na rito, next process natin is nominate 6-digit card PIN. So kailangan mag-isip ka ng 6-digit card PIN na ikaw lang talaga nakakaalam. So heads up, wag na wag niyong ilalagay yung birth date ninyo kasi baka pag nalaman yan, eh, madali rin namang ma-access. So sabi niya rito, congratulations, you can now use your Gcash card in all stores and ATM machines worldwide. Alright.
Meanwhile.
Very convenient. At yung pong maiksing vlog na nai-present ko sa inyo ngayon, I hope may natutunan kayo. At kung di pa kayo nakasubscribe sa aming channel, don't forget to subscribe, Road Crew Travels, at i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo palagi sa aming susunod na vlogs. So till next time mga ka-travelers, maraming salamat at God bless.